Hello, our next video is activating your shipping options to each product. So, ito na yun. I had a video before na sinend sa inyo na you should request, uh, shipping options before uploading many products. Nagtataka ka ba kahit ang dami mo nang na-add na products, tapos, see, madami ka nang na-add na product, tapos, ayan, naka-line up na yung mga na-upload kong products. It's fifty-six products online, pero wala, halos walang check-out. And then, nakapag-request na rin ako ng mga shipping options, ang dami na nila. So, it means everyone or nationwide, marami na makakapag-check out since marami na akong shipping options like Y T O, Flash, S P X, J N T, and self-pickup. Pero, wala pa rin check-out. Bakit kaya? So, siguro, isa tong reasons, baka hindi siya na-activate doon sa mga product mo. Kasi, ito na yung sinasabi ko na kailangan mag-request ka muna ng shipping options bago ka mag-upload ng mga products. Tulad nito, binuksan ko si Daniela. Daniela is active pero walang checkout. Bakit? Kasi wala siyang shipping options na naka-activate. Meron man, isa lang. See? So, kailangan i-activate ko to. Iisa-isahin ko siya. So, yun, may template na rin siya. Iisa-isahin ko each product. Kailangan ma-activate ko yung mga shipping options niya. So, everyone can check out my product. Like, yung kasi yung nangyayari. So, yung iba nakikita nila, pero they can check out kasi hindi supported yung lugar nila. Ayan. So, iisa-isahin mo lang siya. You have to check kung lahat ba ay meron. Example, doon naman si Daya. Check natin si Daya. Ito kasing page na to is bago din siya. Inuna ko lang din mag-upload bago ako mag-request. So, ayan, ang hassle. So, isa-isahin ko siyang kailangan i-open and then i-activate yung shipping options. Ayan. Okay. Waiting tayo. So, Daya is active. So, meron din siyang mga specs. Meron na rin siyang size chart. Ang kaso is, Ang kanyang shipping options ay kulang. Hindi pa lahat na-activate. Ayan, so wait lang natin mag-loading. Medyo loading pa siya. Check it here. Come on. Reload natin.
Ay, no na yan. Dirty yan.
Ayan.
Diyan ka lang magwalis ka dyan.
Wait lang tayo ha. Medyo mabagal ang ating internet connection. So, activated ko na siya. So, yan. So, ganun lang gagawin nyo. Once meron na naman kayo na request, may bagong na-approve na shipping options, you have to check dun sa mga product nyo kung na-activate siya. That's easy, right? So, thank you. Ayan. Update.